Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Dito na naman po ako para magbigay ng isang dagdag kaalaman tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay kung nagiging dahilan ba ang pag-inom ng kape upang ikaw ay maging hypertensive o yung may alta presyon. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po ang subscribe button at ang notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Ang kahalagahan po ng nakasubscribe po dito ay maaaring yung mga video pong pinanood nyo ay konektado itong video natin ngayon. O kaya naman po itong video natin ngayon ay magiging konektado sa mga darating ko pang i-upload na video. Kaya po, panoorin nyo po. Marami po sa atin na napakahilig pong uminom ng kape. No? At ito bang kape na ito ba yung nagiging dahilan para maging isang hypertensive ang tao o yung magkaroon ng mataas na blood pressure o yung may alta presyon? No? So, hindi po, no? Oo po, nakakapagpataas ng BP ang pag-inom ng kape, pero hindi po yan yung dahilan kaya naging hypertensive kayo, no? Ang pagkakaroon ng alta presyon kasi ng isang tao ay yan po ay nakuha natin sa lifestyle po natin o kaya maaari naman sa pamilya po natin, no? Minsan genetic, no? So, well, yung pag-inom po ng kape, opo, tataas po yung BP nyo dyan, pero wala, hindi nangangahulugan na halimbawa, uminom kayo niyan na sisisihin nyo po yung pag-inom nyo ng kape. Hindi po. Hindi po ganon, no? Nasa sa inyo yan, yung lifestyle nyo po yan. Maaring napakahilig nyong kumain ng mga unhealthy foods, no? Napakaraming factors para maging hypertensive ang isang tao. Diabetes, sakit sa kidney, no? Napakarami po. Andyan po yun sa ibang video ko po, no? Yung tinalakay ko po dito, yung mga dahilan na nakakapagpataas ng blood pressure. Pag sinabi po kasing hypertensive ang isang tao, ito po yung may mataas na blood pressure sa mahabang panahon, na matagal na panahon, no? Yung kumbaga hindi naman po kasi nade-develop ang pagkakaroon ng alta presyon na biglaan na lang, no? It will develop over time. So wala yung halimbawa ngayon, okay ng BP mo, no? Mga sumunod na araw, tapos bigla ka na lang naging hypertensive. Halimbawa, ang BP mo ay 120 over 70 or 120 over 80. Tapos next week biglang hypertensive ka na agad. Wala pong ganon, no? It will develop over time, no? So nasa lifestyle po natin yan. Paano ba natin malalaman kung may alta presyon tayo? So kung ang BP po ninyo ay napakataas na sa mahabang panahon na, no? Yung napapansin ninyo na medyo Kadalasan ng mataas ang BP ninyo kahit ano, at rest lang naman kayo, wala kayong ginagawa, no? Di ba? Pagkagising ninyo o kaya relax-relax lang naman kayo pero napakataas ng BP ninyo, maaaring hypertensive na po kayo. Ang normal BP po ng isang tao ay below 130 over 85. So pag mababa po dyan, yan po yung normal, no? At ang pinaka-ideal po, mas maganda kung 120 over 70 lang yung BP ninyo. So yun po ang pinakamaganda. Ngayon po, no, kasi classified na po yan, no, yung binigyan niya ng category, classified yung pagtaas ng BP po natin, no, kung yung pagkakaroon ng alta presyon, no, may limang kategorya po yan, no. So yung una, yun nga, yung normal, 130 over 85 pababa doon. So yun po ang normal. Ngayon, pag tumaas na po doon, halimbawa, 130 hanggang 139, tapos over 85 hanggang 89, no? Ang tawag po doon ay high normal. Yun na po yung pagkakaroon ng pre-hypertension, no? So pag gano'n na po yung BP ninyo, eh medyo kuidaw na. Kailangan po magawa nyo ng paraan na wag nang tumaas ng tumaas pa, no? Minsan, yung pagkakaroon ng ganyang BP dahil lang naman po sa ano, lifestyle po natin, no? So madali lang yan maagapan, no, na ma-normalize pa po natin yan. Tapos pag ang BP po natin ay umabot na ng 140 hanggang over 90 to 99, yan na po yung tinatawag na grade 1 hypertension. Tapos kung yung blood pressure natin tumaas pa dyan, halimbawa 160 to 179 over 100 to 109, so yan na po yung tinatawag na grade 2 hypertension. Tapos pag grade 3 hypertension na, yan po yung 180 pataas, no? Tapos yung over niya 110 pataas, no? Pag ganyan na po yung BP ninyo, grade 3 hypertension po yan. At yung grade 2 saka yung grade 3 hypertension, yan po yung tinatawag na severe hypertension. So ulitin ko po, ang pagkakaroon ng hypertension or yung alta presyon, ayan po yung na-develop, no, na laging mataas yung BP ninyo na sa mahabang panahon. So pag ganyan, kailangan maggamot-gamot na talaga po kayo, no? Kahit pre-hypertensive pa lang, minsan inireresetahan na ng mga doktor para wag nang tumaas yung blood pressure, no? Yung iba naman nakukuha pa naman sa diet at exercise, no? Yung mga pre-hypertensive. So hindi yung porke tumaas yung BP mo, sabi mo high blood <laughs> ay hypertensive ka na. Hindi po ganun, no? Kasi napakaraming paraan para mapataas yung BP. For example, exercise, no? Halimbawa, nag-umpisa ka, no, na ang BP mo ay 120 over 80.
Siyempre po, pag nag-exercise ka talaga, tataas po talaga yan. Ibig bang sabihin, hypertensive ka po? No, hindi po, no? Talagang tataas po yan. At yun po ang maganda na tumaas talaga yan. Mas pangit po kung halimbawa yung BP mo 120 over 80 tapos pag exercise mo, ganun pa rin. Ibig sabihin, hindi nakakapagtrabaho yung puso mo para makapag-supply ng dugo dun sa mga buong katawan mo, sa mga muscle na kinakailangan mo para ma-perform mo yung isang exercise, no? So talagang tataas po yan. Halimbawa naman po, no, stress ka, no? Tataas din yung BP mo niyan. Halimbawa, takot ka, may isa kang kinakatakutan, halimbawa, nasuong ka sa panganib, no? Tataas yung BP mo. Pero pag nawala yung mga bagay na yan, babalik uli sa normal yung BP mo. Pero yung nakarest ka, na wala ka namang ginagawa, relax ka lang, pero napakataas ng BP mo, yun ang tinatawag na alta presyon, no? Yung hypertension. So, ano ba? Yung kape ba? Bawal na ba talaga? So, ganito po yun, no? Kung halimbawa yung tao, hypertensive, no? Mataas ang BP niya. At umiinom siya ng 2 cup sa isang araw, higit sa 2 cup. No? Sila po yung mga malapit sa pagkakaroon ng sakit sa puso, stroke, at kung ano-ano pa, no? Na dulot ng pagkakaroon ng mataas na blood pressure. Ngayon naman po, kung halimbawa naman po, hindi ka hypertensive, normal ka naman, normal ang BP mo. Opo, pag umiinom ka ng kape, tataas yung BP mo, natural, no? Kasi tataas po yan ng mga siguro 5 to 10 points, no? Halimbawa, no, kung ang BP mo is 120 over 80. So, maaaring tumaas yan ng 125 over 85 o kaya hanggang 130 over 90. So, pwede pong tumaas yan ganun. Pero, depende pa rin po sa tao, no? May mga tao kasi na hindi masyadong sensitive sa kape, lalo na yung mga matatagal nang umiinom ng kape. So, nagiging parang resistant na rin sila doon sa epekto ng kape, no? So, parang baliwala na sa kanila yon. Pero yung mga tao na mga mahilig magkape na hindi pa naman hypertensive, mas maganda po yun kasi actually yung pag-inom ng kape, eh nakakapag-prevent talaga yan ng, may studies po na nakaka-prevent po yan na maging hypertensive ang isang tao, no? May mga studies po ng ganun. Though, not very clear, pero ayon sa pag-aaral at sa mga sample na ano nila, na nakalap nila, eh ganun po ang lumalabas, no? Kung hindi po hypertensive ang tao, sila po yung mas ano, no, mas ligtas sa pagiging hypertensive. Pero dapat in moderation lang ang pag-inom ng kape, no? Eh, minsan naman, ang nangyayari kasi sa mga tao, no, akala nila yung pag-inom-inom nila ng kape, di ba, normal sila dati, 120/80. Tapos mahilig sila sa kape. Tapos, akala nila biglang after a month or few months, biglang tumaas yung BP nila at palagi ng ganon. Ang pagbibintangan ngayon nila yung kape. Sabihin ng mga ano na naman dyan, yung mga magagaling dyan na nanonood, na sasabihin, hindi naman yan, eh, hindi naman totoo yung sinasabi, yung kape, yan ang nakakapagpataas ng BP. Naging hypertensive ako dahil sa pag-inom ng kape. No, hindi. Bakit? Ano bang lifestyle mo? So, maaaring hindi mo nasusunod yung tamang lifestyle, no? Hindi proper yung diet mo, tapos wala kang regular exercise, tapos kombinasyon, mahilig ka sa kape, yun ang napagbintangan mo, no? So, hindi po yun ganun. So, ulitin ko na naman, recap, kasi napaka-importante po nito, no? Yung mga tao na hypertensive, no? So, lilimitahan nyo na, no? Kung talagang mahilig kayo sa kape, siguro isang kape muna, isang araw, no? Tapos dahan-dahan yung tanggalin, no? Huwag niyong bibiglain na tanggalin, no? Kung dati kayo may nagkakape, huwag niyong bibiglain yung pagtanggal kasi baka magkaroon kayo ng withdrawal headache. So, dahan-dahan lang yung pagtanggal, no? Siguro mga hanggang matanggal nyo siya sa loob ng isang linggo, no? Kung halimbawa dati dalawang cup, dalawang cup, no? So, for few days, dalawang cup, tapos bigla nyo na lang gagawin isa. Tapos half cup na lang, no? Tsaka yung mga kape kasi, no, depende rin, no? So, ang pagtaas ng BP sa pag-inom ng kape ay depende rin dun sa tao, no? Yung tolerance niya dun sa caffeine. Tapos, depende dun sa brand din na ginagamit na kape ninyo, no? May mga kape kasi na mga masyadong matatapang, no? Masyadong mataas ang content ng caffeine nila. May mga kape rin na in moderate lang at mabababa ang content ng caffeine. So, ganun po yun. So, wag natin sisihin yung kape kung bakit naging hypertensive po tayo, no? Nasa lifestyle po natin yan. Matetest mo po yan, no, kung gaano yung tolerance mo sa kape, no? Halimbawa, bago ka uminom ng kape, kunin mo muna yung blood pressure mo. Halimbawa, ang blood pressure mo, nakita mo 130/80. Tapos, uminom ka ng kape. So, after 30 minutes to 2 hours, tingnan mo po uli yung BP mo, no? Kuhain mo po uli yung blood pressure mo at maaari kasi yung tumaas ng 5 to 10 points, no? So, halimbawa, tumaas lang ng 5 points o 3 points, no? Ibig sabihin, baliwala sa'yo masyado yung kape, no? Mataas yung ano mo doon, tolerance mo doon. Masyado kang resistant doon sa kape. Eh, kung tumaas naman ng mga 5 to 10 points o minsan higit pa. Ibig sabihin, masyadong sensitive yung mga daanan ng dugo mo doon sa kape. No? So, ganun po yun. No? So, yung mga mahihilig po sa kape, yung mga hindi pa hypertensive, sige lang, okay lang, but in moderation. Yung doon naman sa mga hypertensive na, iwasan po yung pag-inom ng kape, no? Hindi ko naman sinasabing tanggalin na, pero iwas-iwasan na muna, no? Dapat madalang na lang yung pagkakape mo, no? So, ganun po. So, naisipan ko lang i-vlog po ito dahil may mga nagtatanong niyan sa Facebook page, no? Medyo gumagana na naman po kasi yung bago nating Facebook page. Siya nga po pala, yung dating Facebook page, ayan po, na-hack na po yan, no? So, lipat po tayo ngayon dito sa bagong Facebook page para makapag-message kayo dyan. Kasi doon po sa lumang page, wala nang sasagot sa inyo doon. So, eto lang ang maikling talakayan po natin tungkol dito sa kape at dito sa connection niya sa pagkakaroon ng mataas na blood pressure. Kaya yung ulitin ko po, yung hindi pa po nakaka-subscribe, subscribe po kayo dahil ang susunod po natin na video ay kung ano naman yung mga gamot na tinitake nyo, yung mga drugs, no, yung mga medicine na tinitake nyo na maaaring makaapekto yung kape, no? Maaaring mapa-overactive niya yung gamot na iniinom mo o kaya naman maging less effective naman yung gamot na iniinom mo. So, tatalakayin natin yung mga yan, no? Taka yung mga iniinom yung anti-hypertensive drugs, may mga sa diabetes, no, yung mga antipsychotic, no? I-correlate po natin yung pag-inom ng kape. So, abangan niyo po sa sunod na video. Ako po uli si Master Galen. Kita-kita uli po tayo sa next video. Paalam.